Nagsimula ang pelikula sa isang local diner, kung saan isang grupo ng mga tao ang nagtitipon sa labas, at apat na lalaki ang nakahiga sa lupa. Nang dumating ang mga pulis, inilarawan ng isang saksi ang kakaibang senaryo, kung saan isang lalaki ang mag-isang pinatay ang apat na aggressor. Pagkatapos nito, si Sheriff Raymond at ang kanyang kinatawan ay pumasok sa loob ng kainan, kung saan natagpuan nila ang isang lalaking nagngangalang Jack Reacher, na nakaupo sa upuan at may mga bakas ng dugo sa kanyang mukha. Lumapit si Raymond para lagyan ng handcuff si Jack, at handa nang dalhin siya sa police station. Nang hindi inaasahan, ibinunyag ni Jack ang isang nakakagulat na balita. Iginiit niya na sa tiyak na siyamnapung segundo, magriring ang telepono at si Raymond ang magsusuot ng handcuff, at aarestuhin siya para sa pagkidnap at pag-trade ng mga hindi dokumentadong immigrant sa U S. Tulad ng inaasahan, nagring ang telepono at nang sagutin ito ni Raymond, ibinunyag sa linya ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Makalipas ang ilang sandali, isang military police vehicle ang pumunta sa lugar. Napatingin na lang si Raymond kay Jack, at hindi makapaniwala nang lagyan siya ng handcuff at hulihin ng mga autoridad. Pagkatapos nito, umalis na si Jack, at nakisabay sa isang truck papunta sa isang kalapit na motel. Sa kanyang silid, nakipag-ugnayan si Jack kay Major Susan Turner, ang opisyal na tumulong sa kanya sa paghuli kay Raymond. Bago matapos ang kanilang pag-uusap, nagkasundo silang magkita sa dating opisina ni Jack kalaunan sa linggong yun. Pagdating sa military headquarters, umaasa si Jack na makikita si Turner na naghihintay sa kanya. Ngunit sa halip, naabutan niya si Colonel Morgan na nakaupo sa likod ng mesa. Sa isang nakakagulat na twist, ibinunyag ni Morgan na inaresto si Turner dahil sa paghihinalang isa siyang espiya. Dahil dito, kumonsulta si Jack kay Sergeant Leach at sinubukang makahanap ng magaling na abogado na makakatulong na linisin ang pangalan ni Turner. Bukod dito, lumapit din si Jack kay Colonel Moorcroft at humingi ng tulong sa kanya para palayain si Turner. Gayunpaman, prangkahang tumanggi si Moorcroft. Dagdag pa sa mga problema ni Jack, inihayag ni Moorcroft ang isang paternity lawsuit na isinampa sa military laban sa kanya, at iginiit na si Jack ay ama sa isang anak na babae mula sa isang nakaraang relasyon sa isang babaeng nagngangalang Candice Dayton. Sa isang masakit na pahayag para maalala ni Moorcroft kung ano ang ibig sabihin ng kanyang uniforme, lumabas si Jack, na iniwan si Moorcroft upang isipin kung ano ang kanyang tungkulin. Habang papalabas, na-realize ni Jack na merong sumusunod sa kanya. Dahil dito, agad siyang sumilong sa isang local diner, at napansin ang isang kahina-hinalang sasakyan na huminto sa labas. Palihim siyang naglakad patungo sa sasakyan, pinatumba ang unang thug gamit ang isang mabilis na suntok, at tinakot ang isa pa. Nang tingnan ang wallet ng lalaki, nagbigay ito kay Jack ng intel na kailangan niya at pagkatapos ay umalis na sa lugar.
Hindi nagtagal, binisita ni Jack ang sinasabing anak niyang babae at pinagmasdan siya mula sa malayo. Kinagabihan, ipinagpatuloy ni Jack ang kanyang pagsubaybay, ngunit nang humakbang siya sa labas, inabangan siya nito at sinabing ayaw niyang may sumusunod sa kanya. Lingid sa kaalaman ni Jack, isang lalaki na kilala bilang Hunter ang pinapanood ang kanilang pag-uusap, at narealize na maaaring may kahinaan ang dating sundalo. Sa sumunod na araw, biglang lumambot ang puso ni Moorcroft at nagbigay kay Jack ng file tungkol sa dalawang sundalo na sina Sebeli at Markovich. Ang dalawa ay pinatay ng malapitan sa Afghanistan, at merong chismis na si Turner ay maaaring may kinalaman sa kanilang pagkamatay. Gayunpaman, noong gabing yun, kinumpronta ni Hunter si Moorcroft sa kanyang tahanan, at pilit siyang pinaamin kung ano ang impormasyong ibinahagi niya kay Jack. Dahil hindi siya umaamin, namatay si Moorcroft sa isang nakamamatay na pambubugbog sa mga kamay ni Hunter. Kalaunan, isang opisyal na nagngangalang S P nang kumatok sa pintuan ni Jack, na sinabing kailangan ng kanyang presensya sa isang meeting sa headquarters. Nang makarating sa headquarters, nakita ni Jack si Morgan, ilang mga opisyal, at isang abogado na nagngangalang Sullivan, na naghihintay para sa kanya. Doon, inakusahan nila si Jack ng akusasyon ng pagpatay kay Moorcroft, na humantong sa kanyang agarang pagkaaresto. Nang makarating sa bilangguan, ginamit ni Jack ang mga surveillance camera upang hanapin si Turner. Nang dalhin siya sa isang holding cell kasama ang kanyang abogado, napansin niya ang pagdating ng mga kahina-hinalang lalaki, at nagsuspetsa na nandoon sila para patayin silang dalawa ni Turner. Dahil dito, gumawa si Jack ng isang matalinong distraction, kung saan hiniling niya kay Sullivan na kunan siya ng sandwich, at ito ang senyales na tapos na ang kanilang meeting. Nang makakuha ng pagkakataon, pinatumba ni Jack si Espin, kinuha ang kanyang uniforme, at palihim na nagtungo sa selda ni Turner. Gaya ng kanyang inaasahan, naroon na ang mga killer. Mabilis niyang pinatumba ang mga ito, at sinabi kay Turner na kailangan na nilang umalis. Habang nagpapanggap bilang isang opisyal, nagawa nilang makalabas sa gusali, ninakaw ang isang sasakyan, at nagsimula ng isang high-speed escape kasama ang mga autoridad na mainit na bumubuntot sa kanila. Ang kanilang pagtakas ay napunta sa isang parke, na humantong sa isang mabilis na pagtakbo sa ilalim ng araw, at nagtapos sa pagsakay ng dalawa sa isang taxi. Nang makahanap ng kanlungan sa isang internet shop, sinubukan ni Turner na i-access ang mga file na naging dahilan ng kanyang pagkaaresto. Gayunpaman, nag-trigger ito ng alarm sa militar at kay Hunter, at nahanap ang kanilang kinaroroonan. Nang maramdaman ang napipintong panganib, agad silang umalis nang maramdamang merong nakabuntot sa kanila. Nakahanap sila ng pansamantalang sanktuaryo sa isang restaurant, at doon naghintay sa mga tumutugis sa kanila. Hindi nagtagal, pumasok si Hunter, na humantong sa isang kumprontasyon laban kay Jack, na sa una ay nakuha ang kalamangan.
Ngunit habang umuusad ang tunggalian, parehong natalo ni Hunter sina Jack at Turner. Ngunit nang tila wala na silang pag-asa, dalawang pulis ang pumasok sa restaurant, at inutusan si Hunter na ibaba ang kanyang sandata. Gamit ang husay sa pakikipaglaban, sinabi ni Hunter na isa siyang undercover at mabilis na idinispatcha ang mga opisyal. Sa kabutihang palad, ang hindi inaasahang distraction na ito ay nagbigay ng sapat na oras para makatakas ang ating mga bida. Kalaunan, pinagbantaan nina Jack at Turner si Morgan sa kanyang tahanan gamit ang isang telepono. Doon, kumuha sila ng mahahalagang impormasyon tungkol sa kanyang pagkakasangkot sa conspiracy, at nag-download ng mga mahahalagang impormasyon. Nang makaalis na sina Jack at Turner, binisita ni Hunter si Morgan sa kanyang tahanan. Nang walang babala, pinatay ni Hunter si Morgan gamit ang kanyang sariling telepono, isang paraan na idinisenyo upang paratangan si Jack. Samantala, habang nag-iimbestiga sina Jack at Turner, na-uncover nila ang ilang nakakabagabag na mga surveillance photos. Hindi nagtagal, nakipag-ugnayan si Jack kay Sergeant Leach at mapagkumbabang humingi ng tulong sa kanya. Ipinaalam ni Leach kay Jack ang balita tungkol sa pagpatay kay Morgan, at binigyang diin na natagpuan ang kanyang mga fingerprint sa pinangyarihan ng krimen. Sa huli, nakita nila ang isa pang surveillance photos ni Sam sa labas ng kanyang bahay. Nang maalarma sa potensyal na panganib, nagmamadaling pumunta sina Jack at Turner sa foster home ni Sam, only to discover na walang awang pinatay ang kanyang mga foster parents. Mula sa kanyang pinagtataguan sa ilalim ng kitchen sink, lumabas ang takot na takot na si Sam na may hawak na kutsilyo. Matapos pakalmahin ang dalaga, nagpasya sina Jack at Turner na isama siya para sa kanyang kaligtasan. Sinamahan nila si Sam sa Pembroke, isang pribadong paaralan kung saan may mga koneksyon si Turner, sa hangarin na protektahan siya. Habang nakikihalubilo si Sam sa mga babae sa paaralan, inilabas niya ang isang cellphone, na iginiit niya kaninang naiwan niya ito sa bahay. Nang ma-realize ang potensyal na panganib, mabilis na inalis nina Jack at Turner si Sam mula sa lugar, at itinapon ang kanyang telepono upang maiwasan silang mahanap. Kalaunan, muling nakipag-ugnayan si Leach kay Jack, at sa pagkakataong ito, meron siyang higit na impormasyon. Inihayag niya kay Jack ang existence ni Daniel Vandermay, isang specialist mula sa Afghanistan na nakasaksi sa pagpatay kina Sebeli at Markovich. Binanggit din ni Leach ang Parasource, isang private military firm. Gamit ang impormasyong ito, ang trio ay gumawa ng plano para hanapin si Daniel sa New Orleans. Para makatulong, naglabas si Sam ng isang credit card na ninakaw niya mula sa isa sa mga mag-aaral sa Pembroke, at ginamit ito upang tustusan ang kanilang mga tiket sa eroplano. Kalaunan, sina Jack, Turner at Sam ay nagawang makasakay ng eroplano patungong New Orleans. Sa panahon ng flight, nakita ni Jack ang dalawang contractors mula sa Parasource. Bago pa sila makakilos, kinumpronta niya ang bawat isa sa kanila at iniwan silang mga walang malay. Pagbalik sa kanyang upuan, nagkunwari siyang tulog habang nakikinig sa usapan nina Sam at Turner tungkol sa pagkakakilanlan ng kanyang ama.
Pagdating sa New Orleans, tinawagan ni Jack si Hunter, at tinuya siya tungkol sa mga walang malay na contractors ng Parasource sa eroplano. Dahil sa mga mersenaryong tumutugis sa kanila, nagmamadaling tumakbo ang tatlo palayo sa airport, at nagawang mawala sila sa pamamagitan ng pagsakay sa isang bus. Habang bumabiyahe, sa wakas ay ibinunyag na ni Jack kay Sam ang posibilidad na siya ang kanyang ama, at ipinaliwanag na ito rin ang dahilan kung bakit siya tinatarget. Noong una, nag-aalinlangan si Sam ngunit nagsimula din siyang maniwala nang banggitin ni Jack ang tungkol sa paternity lawsuit na isinampa ng kanyang ina. Nang makarating sila sa kanilang hotel, nag-open si Sam kay Jack. Inamin ni Sam na kasalanan niya ang lahat ng ito dahil siya ang nag-utos sa kanyang ina na mag-file ng kaso sa kanyang hindi nagsusustentong ama, isang desperadong hakbang para makakuha ng pera mula sa kanya. Ang pahayag na ito ay mabigat sa kanilang lahat, na nagpalubha pa sa kanilang magulong suliranin. Kalaunan, umalis si Jack sa hotel at sinimulan ang paghahanap sa asawa ni Daniel. Nang mahanap niya ang ginang, nagtanong siya tungkol sa kinaroroonan ng kanyang asawa, ngunit iginiit ng babae na matagal na niyang iniwan si Daniel, at nakatira na siya ngayon sa lansangan dahil sa pagkalulong niya sa droga. Pagkabalik sa hotel, nadatnan ni Jack na sinasanay ni Turner si Sam ng self-defense. Nang makita ito, nagbigay siya ng payo kay Sam na kung ito na lang ang kanyang last move, dapat niyang ipagpalagay na patay na siya. Nang sumunod na araw, hinanap nina Jack at Turner si Daniel sa isang abandonadong gusali na puno ng mga adik. Doon, tinanong nila si Daniel tungkol sa kanyang nalalaman tungkol sa pagkamatay nina Sebeli at Markovich, at ang kanyang pagkakasangkot sa Parasource. Ipinaliwanag ni Daniel na habang nasa tungkulin, binayaran siya ng Parasource ng malaking halaga upang kumpirmahin na accounted ang lahat ng mga ninakaw na armas, at ang mga armas na ito ay ibinebenta nila sa mga warlord. Gayunpaman, nagbago ang mga bagay nang atakihin ng mga warlord ang kanilang convoy, na nagresulta kay Daniel na nag-iisang survivor. Para maitago ang nangyari, nagpasya ang mga tauhan mula sa Parasource na patayin ang mga nag-iimbestigang sina Sebeli at Markovich. Matapos itong masaksihan, bumalik si Daniel sa U S at simula noon ay nagtago na siya. Matapos ang kanilang meeting kay Daniel, tumawag sina Jack at Turner kay Espin, at ipinaalam sa kanya na meron silang testigo na makakapagpatunay sa kanilang claim tungkol sa mga ilegal na aktibidad ng Parasource. Nang marinig ito, pumayag si Espin na makipagkita sa kanila at marinig ito ng direkta mula sa witness. Habang nasa ruta si Espin, lingid sa kanyang kaalaman, ang Parasource, na naririnig ang paghingi niya ng backup, ay nagpadala ng mga assassin upang pigilan siya. Nang matagpuan ni Espin si Daniel at sinubukan siyang samahan palabas, tinambangan sila ng mga armadong mersenaryo. Sa gitna ng putukan, napatay nila si Daniel habang si Espin naman ay pinapaulanan nila ng bala. Nang walang sinasayang na oras, mabilis na kumilos si Jack at sumali sa laban. Nagawang pasabugin ni Jack ang ilang mga bariles ng langis, na pumatay sa ilang mga contractors sa proseso. Ngunit nang maubusan ng bala si Jack, natagpuan nila ang kanilang mga sarili na nasa mapanganib na posisyon.
Dito na kumilos si Turner, at ipinakita ang kanyang combat skills sa pamamagitan ng pagpatay sa huli nilang assailant. Samantala, si General Harkness, ang may-ari ng Parasource, ay nasaksihan ang mga kaganapan sa kanyang opisina. Nang humupa na ang sitwasyon, isinalaysay nina Jack at Turner ang buong kwento kay Espin, at itinuro ang Parasource bilang ang tunay na kontrabida. Habang paparating ang mas maraming military police sa pinangyarihan, si Espin, na mas piniling magtiwala kay Jack at Turner, ay sumama sa kanila sa isang sasakyan. Ibinunyag ni Espin na anim na buwan na ang nakakalipas, nawalan ng Parasource ng mga government contracts na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Ngunit ang nakapagtataka dito, kamakailan lang ay nagsimula na silang makapagbayad ng kanilang mga utang, at nagpataas ito ng hinala sa kung saan nila kinukuha ang pera. Samantala sa hotel, nagpasya si Sam na mag-order gamit ang room service, at ginamit ang credit card na ginamit nila para sa mga tiket sa eroplano. Agad itong napansin ng Parasource, at mabilis na natrack ang credit card sa lokasyon ng hotel. Kasabay nito, sina Espin, Jack at Turner ay sumugod sa headquarters ng Parasource, at isang tense na standoff ang naganap nang kumprontahin nila ang mga tauhan ng military firm. Sa mga panahong yun, prangkahang inakusahan ni Turner si Harkness ng arms trafficking. Ngunit sa kanilang pag-iinspeksyon, ang mga case na dala ni Harkness at ng kanyang team ay natagpuang naglalaman ng opium, hindi mga armas. Ang hindi inaasahang pagkakatuklas na ito ay humantong sa agarang pagkakaaresto ni Harkness. Pagkatapos nito, nakatanggap si Jack ng isang tawag mula kay Sam, na nagpapanik na sinabing nahanap na ng mga mersenaryo ang kanilang hotel. Nang walang sinasayang na oras, nagmamadali si Jack sa isang kalapit na sasakyan at nagsimula ng isang high-speed race pabalik sa hotel, umaasang makakarating siya sa tamang oras. Gayunpaman, si Sam, na one step ahead sa mga kalaban, ay nagpasyang tumakas mula sa gusali at sumanib sa grupo ng mga tao na pinagdiriwang ang Halloween. Habang nagmamadali sina Turner at Jack para maabot si Sam, ang mga mersenaryo naman ay papalapit na sa dalaga. Hindi nagtagal, tinawagan ni Hunter si Jack, at nagbantang papatayin si Sam dahil sa pakikialam niya. Ngunit nang mahawakan ng isa sa mga assassin si Sam, biglang nagpakita si Turner para iligtas ang dalaga. Agad na tumakas si Sam, habang si Turner naman ay hinarap ang kanyang kalaban. Kalaunan, ang habulan ay napunta sa rooftop ng mga gusali. Nakita sila ni Jack at agad na nilaunch ang kanyang sarili sa itaas ng gusali. Habang si Sam ay nakahanap ng mapagtataguan, si Turner naman ay pinaulanan ng ilang bala. Nang makita ito, agad na kumilos si Jack at itinulak ang isang assassin mula sa rooftop. Gayunpaman, naabutan ni Hunter si Sam at tinutukan siya ng baril sa gilid ng rooftop. Si Jack, na isang magaling na strategist, ay ibinaba ang kanyang baril at sinabi kay Hunter ang linyang pinayo niya dati kay Sam sa hotel.
It means we're dead already.
Pagkatapos ay sinipa niya ang kanyang baril patungo kay Hunter, na nagbigay ng pagkakataon kay Sam na disarmahan siya.
Agad na sumugod si Jack kay Hunter, at ang dalawa ay magkasamang bumagsak sa ibaba. Nang muling magkamalay, isang matinding labanan ang naganap, hanggang sa makuha ni Jack ang kalamangan at ipinadala si Hunter sa konkretong kamatayan. Nang tumila na ang kaguluhan, tinanggap na muli si Turner sa kanyang dating tungkulin, kasama ang mga pangako na laging makikipag-ugnayan kay Jack. Sa sumunod na eksena, natagpuan ni Sam si Jack sa isang diner. Sa loob, mararamdaman ang tensyon sa hangin habang naghahanda na si Jack na malaman kung siya nga ba talaga ang ama ni Sam. Gayunpaman, naging negative ang resulta ng si Candace, na tatlong beses nang naghain ng kape kay Jack, ay hindi siya nakilala. Matapos ang isang taos-pusong pagpapaalam at isang mahigpit na yakap mula kay Sam, nakita ni Jack ang isang telepono na nakalagay sa kanyang bulsa. Sa huling eksena, makikita si Jack na naglalakad sa gilid ng kalsada at naghahanda na sa kanyang sunod na pakikipagsapalaran. Ilang sandali pa, dumating ang isang text message mula kay Sam at nagtanong kung mismo na ba ako. Naghatid ito ng ngiti sa mukha ni Jack, habang inilalabas ang kanyang hinlalaki para sa sunod niyang biyahe, at dito na nagtatapos ang pelikula.
Pakipindot naman ng like button kung nagustuhan mo ang pelikula at kung hindi naman, pindutin mo ng dalawang beses ang dislike button para lang makasiguro.